Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lolokohin.
Kasi nakikita-kita lang po kita sa ano, sa event.
Ibig sabihin, napapansin mo pala ako.
Good morning, Batang uh, Heluna.
Mga kalingap, welcome back to Batang Heluna. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video. Shoutout nga pala sa lahat ng mga O F W, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. So ayun mga kalingap, Mikoy, Mikoy, Mikoy. Sino ang kanyang pipiliin mga kalingap? Sino ang magwawagi sa puso ni Mikoy? Tila ba itong si Mikoy ay namamangka sa dalawang ilog mga kalingap? Grabe, talagang hindi natin alam kung anong mangyayari sa mga hinaharap mga kalingap. So ito at puntahan natin ang mga kapanapanabik na eksenang ito mga kalingap. Tara, let's go!
Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pangakong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Hindi kita pipilitin kung ako ay mamalasin at meron ka ng ibang mahal. Ngunit patuloy ang aking pag-ibig magpakailanman. Kaya na lang tumibok ang puso mo para sa'yo.
Para sa...
Grabe naman.
Grabe naman to, pinagpapawisan na ako.
Ay, request mo yan. Request mo yan. Sige.
Talo tayo.
Kung ako ay papalarin at meron ka ng ibang para sa'yo.
Para sa... Para sa akin?
Para sa'yo talaga yan. Request mo eh.
Wait lang ah.
Mm.
Para sa'yo. Grabe ka!
Wait lang, kain ako. Nagutom talaga.
Grabe ka. Alam mo yung ano, parang may meaning yung kanta mo.
Oh.
<laughs>
Ay, wala yun. Para yun sa mga alaga kong hayop. Yung parang, para marinig nila, ganun.
Hmm, sa bagay, hindi naman ako hayop. <clears throat> Alam kong hindi mo pansin, narito lang ako. Mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam kong hindi mo makita,
With motion pala. Hindi pala props.
narito lang ako. Hinihintay lagi kita, hahanapin mo rin ha ng puso mo.
Sana nga'y mangyari yun. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw.
Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan, sa'yo'y nagmahal.
Huwag sanang sasaktan na sa'yo'y nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba.
Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Lahat, lahat sa akin.
Lahat-lahat sa akin.
<laughs> Mami, parehas.
Bakit pinagpapawisan ako? <laughs>
Mainit.
Ito na naman ako sa hindi mapakali. <laughs> Iba yun.
Oh, dati lang po, kasi nakikita-kita lang po kita sa ano, sa event.
Oh, ib- Ibig sabihin, napapansin mo pala ako?
Opo, kasi ano, kasama po kayo nila, ano, nila Kuya Rab.
Grabe naman, ano ba yan?
<laughs>
Alam mo kasi, napapansin din kita dati. Kasi, lalo na nung nagpa-short hair ka. Sobrang napansin kita nun, sabi ko lalong gumanda to si Eden, no? Kaya nagpa-short hair din ako. <laughs> Oo, kaya nagpa-short hair din ako kasi,
Pambihira. Oo nga po. Dati po kasi ano, nakikita ko sa ano.
alam mo ba, matagal, ano, matagal ko na itong hinihintay kasi, alam mo, ah, nung nag-live si Kalingaprab, tapos nabasa ko yung ano, halos lahat ng mga nanonood na supporters, puro ako yung nire-recommend nila. Alam mo ba, nung naramdaman ko yun na yung mga supporters, ah, ako yung nire-recommend nila na maka-love team mo, sobrang natuwa ako kasi syempre, ah, ang laki ng tiwala nila sa akin eh. And yung naramdaman ko nun, excitement. Kasi napapanood na kita before, noon, naalala ko nun, pinapanood ko na kasi yung mga vlog ni Kalingaprab and nakikita kita dun eh, nung nagtitinda ka ng maruya.
Ay, gagi.
<laughs> Okay lang ba?
Nakakaano. <laughs> Opo. Pero nakakaano po, nakaka... Ay, wala po. Kasi hindi ko po alam yun, ano, na nag...
So, support po pala kayo ng ano.
Oo naman. Masaya ako kasi alam mo yun, tinanggap na ako ni Kuya Bal. Ah, nagpaalam ako sa kanya and napa, naging part na talaga tayo ng K-Boys. Noon pa kasi supporters na ako ng ano, ni, ng Kalingap, lalo na ni Kuya Bal kasi yung mga tinutulungan ni Kuya Bal, ah, mga seniors. Ako kasi mapagmahal ako sa mga seniors kasi ano,
Yun mga kalingap, mainit-init pa. Grabe. Tila ba parang nalilito si Mikoy mga kalingap kung sino ang pipiliin niya sa dalawa, kay Eden at kay Krista mga kalingap. So kayo mga kalingap, sino ba ang boto nyo? Sino ba ang pambato ninyo sa dalawang ito? Si Eden ba o si Krista mga kalingap? Sino ba ang nababagay kay Mikoy? So nung nakaraan nga mga kalingap ay pinapili, napapili ni Kalingap Rab si Mikoy kung sino ang kanyang mga kalab team at sino ang gusto niya mga kalingap. So para kay Mikoy ay uh, tira, uh, tila ba meron ng kasagutan kasi parang napipil ko sa kanya na kahit hindi man niya sabihin, ang gusto niya talaga mga kalab team ay si Krista mga kalingap. Pero napakalaking uh, uh, panghihinayang ko dahil uh, hindi man sabihin ni Mikoy na si Krista ang pipiliin niya, para sa akin ay parang mas maganda kung si Eden ang kanyang mga kalab team dahil mga kalingap, sobrang lakas ng chemistry nitong dalawang ito. Dahil nga si Eden ay may, may uh, medyo may pagka mahinhin at si Mikoy ay may pagka vocalist mga kalingap at hindi mahiyain si Mikoy. So si Krista naman ay parang same sila ni Mikoy mga kalingap na very vocalist at hindi mahiyain. So ganun pa man, ah, kung sino man ang pipiliin at sino ang magwawagi sa puso ni Mikoy ay siyempre ay susuportahan natin yan mga kalingap. At ito nga, nang sinurpresa ni Mikoy si Eden mga kalingap, kita natin ang kilig sa mga mata ni Eden na ngayon lang natin nakikita. So kung makikita ninyo sa video mga idol ay iba ang saya ni Eden kumpara doon sa mga nauna niyang love team na tila ba parang uh, wala siyang sigla, wala sa sarili. At kung makikita natin sa mukha ni Eden mga kalingap ay lubos ang kanyang kasiyahan na hindi naman natin nakikita sa kanyang mga pas na love team mga kalingap. Ayun, bagamat hindi pa nga final ang kanilang love team ni Mikoy mga kalingap, ay marami pa rin na umaasa na sila ang magkakatuluyan mga kalingap. So sa palagay nyo mga kalingap, sino ba nababagay kay Mikoy na maging kalab team nito mga kalingap? So kung makikita natin sa video, itong dalawang si Krista at si Mikoy ay very compatible din sa isa't isa mga kalingap. Lalo na itong si Krista ay very talented sa mga Kalingap Angels mga kalingap. At makikita naman natin na sa mukha pa lang ay talagang uh, hindi ito nagpapahuli sa ganda, sa kanyang karisma, napaka amo niyang tingnan mga kalingap. Kaya wala rin akong masasabi dito sa batang ito. At sana uh, kung sino man ang piliin ni Mikoy na maging kalab team, bagamat hindi pa final kung sino ang magiging kalab team nito ni Mikoy, ay susuportahan natin mga kalingap. At yun nga, bagamat uh, parang namamangka pa sa dalawang ilog itong si Mikoy na naghihintay ng resulta. So bagamat umamin na siya kung sino ang pinili niya, at ang pinili niya nga mga kalingap ay si Krista. So hindi natin alam kung anong magiging reaksyon dito ni Eden na hindi siya pinili ni Mikoy. So dahil nga uh, pinili ni Mikoy ay si Krista, so uh, tuwan-tuwa ang mga supporters nito mga kalingap, tuwan-tuwa ang may gusto sa Mikris. At siyempre marami din nagre-request niyan, marami din ang sumusuporta. So abangan natin kung ano, kung final na ba yung love team na yan, kung sila na ba talaga o tuluyan ang mawawala sa ere ang uh, Mikris. Uh, o makikita pa natin. Malay mo, pinaprank lang tayo at si Eden pala ang tunay na mga kalab team ni Mikoy mga kalingap. So napaka-excited dito mga kalingap. Talagang lahat ay napaka uh, panapanabik ng tagpong ating aabangan sa mga susunod na araw mga kalingap. So ito na ba? Ito na bang love team na ito ang muling magpapasiklab sa buong community ng buong Kalingap? Talagang grabe. So abangan natin ito mga kalingap. So alam ko magiging malaki ang ambag nito sa Kalingap at malaki din ang magiging ambag nito sa community ng mga nagmamahal sa buong Team Kalingap at uh, sa lahat ng mga supporters ng Kalingap, lahat ng love team, uh, Danjoy, uh, Ed Pau, Jomcar at Ed C, lahat at iba pa ay siguradong itong love team na ito kung sino man ang pipiliin ni Mikoy ay talagang ito ay sasabay at makikita natin sa mga susunod na uh, mga araw mga kalingap. So alam ko yung iba dyan, marami ding umaasa na sana ay makatuluyan itong si Mikoy ni Eden. So abangan natin yan mga kalingap, at hindi pa naman siguro final yon na ang pagpili ni Mikoy kay Krista. Uh, sana ay hindi pa yun yung pinali. So sana ay pinaprank lang kayo ng uh, pinaprank lang kayo ni Kalingap Rab mga kalingap. So so yan, at kung may gusto kayong sabihin mga kalingap, mag-comment na kayo sa baba at isa-isahin natin yan. So hanggang dito lamang ang ating komento.